Yo, what's up guys?
Kinakain mo.
So, nagluluto tayo ngayon ng tuyo.
Oh, sabi mo yung kanin.
Yeah. Yum yum. So, napakasarap pa rin na rin. Ang sarap pa rin sa pag kahit anong ulam natin basta may tuyo. Masarap, di ba? So, shoutout sa mga nangangain nito. Nakakamiss kasi yung tuyo na inihaw kaysa prito. Ito kasi yung nakasanayan namin sa probinsya. Inihaw. Kaya mas masarap pa rin. Yan guys. Kaya gusto ko lagi mag-iwan. Mas gusto kong inihaw na tuyo kaysa prito. Yan. Right, so ito yan.
Hindi anghang?
Ito na rin initan.
Ah, wala palang anghang si Daddy. Sabi ko maanghang. Sabi ni Daddy maanghang.
Yun, what's up? So maya maya luto na yan. Sarap. Yan. Tungko. Ito naman yung aking may kahoy. Yan. So ito yung lutuan ko dito. Sarap guys. <clears throat> So habang uh, pakinabangan mo may yeah, may mainit akong tubig. Kahit mag-ihaw kang tuyo, pwede. So saglit lang naman ito maluto guys. Yan. Hmm. Ang tawag sa inyong kwanto guys? Ang tawag sa inyo tong tuyo na to? Dito sa Batangas, hawot. Yan. Hawot yan dito. Ito namang isa, ay yung hawot, yun yun yung nasa unahan, yun. Ito, hindi ko alam ko, sa amin ay kwanto eh. Parang malalangsi. Sa Tagalog hindi ko lang alam. Pero dito sa Batangas, uh, tuyo yung tuyo dito, hawot. Yan, hawot. Sorry. Yan, saglit lang ito maluto guys. Luto na yan. Alright. Hmm.
Huwag dito sa
Yan, pwede na ito. Okay. Ayos na yan guys. Hmm.